Welcome back po sa ating channel.
OMG! Kim Chiu, inilantad ang tunay na ugali ng aktor na si Paulo Avelino. Reaksyon ng mga fans nito alamin. Kilig na kilig ngayon ang mga KimPau fanatics matapos ilantad ng aktres na si Kim Chiu ang tunay na ugali ng kanyang leading man na si Paulo Avelino. Matapos nga ang mga alegasyon sa aktres na si Kim, tila kitang-kita mo sa kanyang mukha na wala nang pakialam sa mga pambabatikos ng mga fans ng dati niyang nobyong si Xian Lim. Bagamat masakit pa rin sa lahat ang totoong nangyari sa kanilang relasyon ay pribadong buhay na lang ang hiniling ng aktres na si Kim Chiu. Nakita mo naman sa kanya yung pagiging totoo sa kanyang sarili. Kung kaya isa si Kim sa mga hinahangaan ng mga taong palaging sumusuporta sa kanya simula nga nang ito ay tumuntong sa mundo ng showbiz, marami talagang mga taong nagmamahal sa aktres at hindi ito iniwan hanggang sa huli. Samantala kinakiligan ng mga netizens ang naturang pahayag ng aktres na si Kim tungkol sa kanyang leading man na si Paulo Avelino na pinag-uusapan ng mga solid fans nito. Ayon nga mismo sa aktres na si Kim, si Pau sobra akong natutuwa dahil hindi siya mahirap katrabaho at nandoon yung pagrespeto niya sakin bilang babae, hindi lang kanyang leading lady kundi bilang tao. Swerte ng taong makakatuluyan ni Pau dahil sobrang bait niya at wala akong masabi sa ugali niya mapa on and off cam pa, dagdag pa niya. Dahil nga sa pahayag na ito ng aktres, labis namang ikinatuwa ito ng mga solid fans ng dalaga, na talaga namang kapag sila na yung nasa harap ng stage tinitilian sila ng kanilang mga fans at maging ng buong mundo, dahil sa tunay na pagmamahal nila sa isa't isa na hindi mo maikakaila ang namumuong pagtitinginan ng dalawa. Sayang nga daw kung si Paulo na lang yung nakatuluyan ni Kim edi sana maayos at matatag ang relasyon ng dalawa, hirit pa ng mga netizens. Subalit ayon naman sa ibang fans nito, hindi pa naman huli ang lahat dahil may mga pagkakataong ipaparanas muna talaga sa'yo yung hirap bago mo makamtan ang totoong pagmamahal, dagdag pa ng mga netizens. Hiling naman ng mga fans nito, sana naman matapos na yung mga nagbibigay ng isyu sa aktres dahil maayos naman si Kim at kitang-kita mo naman sa kanyang pagiging professional na talaga namang wala kang masabi. Kung kaya naman itinuring siyang prinsesa ng aktor na si Paulo Avelino dahil sa pagiging totoo nito sa kanyang sarili at wala siyang inaapakang tao na makikita mo naman sa personalidad ng aktres. Sana nga lang ay magtuloy-tuloy pa rin ang proyekto ng celebrity couple na siya namang inaabangan ng mga netizens at maging mga solid fans nito.